Nilapitan ang isa sa mga bangkay at tila sinipa. Marami ang pumuna at bumira sa kanya. Alangan daw ang kanyang ikinilos para sa isang opisyal ng gobyerno. Pero para kay Duterte, trabaho lang, walang personalan.
Binaliktad ko, sabi ng mga pulis, bantay ka sir kay may granada. Pagdating ko doon, instead of just, you have to squat, eh, hindi ka makatindig niyan.
Grabe.
Ginanon ko, para kung may granada nga, eh kung nakabukas yung pin.
Hindi nag-iisa si Mayor Duterte sa kanyang estilo ng pamumuno. Si dating Mayor Alfredo Lim ng Maynila.
Grabe.
Si Bobby Ortega o Bungo ng Baguio City. At ang mga opisyal ng militar at pulis noong rehimeng Marcos. Hanggang ngayon, palaisipan kung anong klase ng lider ang kailangan nating mga Pilipino. May mga nagsasabi kasing hindi raw uubra ang sobrang demokrasya, ang malambot ang puso, kailangan daw ng kamay na bakal.
Hmm. Leader Duterte.
Laboratorio ng komunismo ang bansag sa Davao noong dekada otsenta.
Mm-hmm.
Sinasabing si Duterte ang nagbangon at nagpatahimik sa syudad. Pero nung nakaraang taon, nabasag ang katahimikan, sumabog ang mga bomba sa airport at pier.
Mm-hmm. Kahit sino pang tanungin mo.
Patuloy rin ang banta ng terorismo, bukod pa sa krimen at iligal na droga.
But just, just, uh, I'd like to...
Hindi ko alam po to, boss.
Ayon kay Duterte, dapat daw maintindihan ng mga hindi taga-Davao tulad ko ang patakaran dito.
Hindi ko po to alam, guys. Parang hindi pa ako sinisilang nito.
At I said, pag napupo na ako, talagang po wala akong pakialam na sabihin mo it could affect my, my, my being my official.
<laughs> Or sinilang na ako nito.
I said, I don't give a shit. You just do it right here in Davao City and we have no quarrel at all. I'm not interested. I would not sit on my ass as mayor of the city and allow these things to happen. Flood the city with drugs. You go into the kidnapping business. You oppress, oppress people.
Makulay ang pananalita ni Duterte.
That's kind of the principle.
Prangka ang kanyang mga sagot kahit patungkol sa kanyang personal na buhay.
Playboy daw kayo.
Ako, eh, hiniwalayan ako ng asawa ko, paano? Di sabihin nila, playboy.
Hindi itinatago ni Duterte ang kanyang pagiging palikero.
<laughs>
Apat daw ang girlfriend nyo?
Ah, istorya lang man yan.
Istorya lang.
Dalawa na lang man naiwan ngayon.
Ah. Okay lang sa kanila na dalawa ang silang pinagsasabay?
No. Hindi, isa lang.
Isa lang. Mm-hmm.
Actually, isa lang yung wala dito na sa States.
Mm-hmm. Pero bakit ang dami hong kwento sa inyo?
She's a nurse. Ayun ko yan sila, chismoso.
Totoo nga yata ang paniniwalang may mga taong sadyang tulad ni Duterte, magnet sa mga kontrobersya at iskandalo. Laging nasa gitna ng gulo, lalo pa ngayong panahon ng politika.
Si dating Mayor Ben de Guzman ang pinakamahigpit na kalaban ngayon ni Duterte.
Grabe, bongga oh.
Dati silang magkakampi, ngayon mortal na magkaaway. Umabot na sa personalan ang kanilang laban.
What I heard is that uh, Ben Tumbling in Manila is already dead. And since he refers to me as Ben Tumbling, he said that the next one to die will be Ben Tumbling. Now, if there is anyone who would kill me, I think he will be the one who's going to kill me.
Yung Ben Tumbling daw ng Davao, natawag nyo kay De Guzman, sabi nyo raw, malapit na ring matumba.
Yes.
Exactly what did you mean?
Politically, <laughs> it would do wish to do it for what?
Mhm.
But I said uh, the career of Ben Tumbling has ended.
Diretsahan ba?
I really don't know what brand, what kind of peace and order program he has. If there are people getting killed every now and then, is that the brand of peace and order that we have in our country today?
When I said, I don't give a sh-. You like me? God. Not, uh, mabuti. I have, I have a duty to perform, and there are things which I have to do because nobody is going to do it for the city.
Depende kung sinong kausap mo. May mga pabor kay Duterte at sa kanyang pamumuno. Meron ding mga kontra. Kung siya'y magwagi sa eleksyon, panglimang termino na niya yon bilang mayor. May hangganan nga ba o katapat ang mga tulad niya? Hanggang kailan mamumuno ang kanyang kamay na bakal? Sa Mayo, magkakaalaman.